Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, ayon kay Cristy Fermin, naging pananakip butas lang or promo boyfriend itong si Alden Richards. Kasi sabi ni Kathryn Bernardo, si Daniel Padilla pa din daw ang tinitibok ng kanyang puso. So ayon sa kay Nanay Christina, parang naging promo-promo lang daw yung pangliligaw ni Alden Richards at nagiging yung lumabas daw ay nagiging biktima or kawawa si Alden Richards. Eh, promo naman yun ang movie nila. Grabe nga yun, eh, di ba? Bilyon niya. Pero hindi daw maipagkakaila na talagang si Daniel pa din ang laman ng puso ni Kathryn Bernardo. Hindi naman yan basta-basta mawawala. Eh, mula pagkabata nila, magkasama na sila. At isang lalaki lang naging boyfriend ni Kathryn Bernardo, si Daniel Padilla. Ilang taon sila? 10 years? 12 years? Na magkasama. Siyempre talagang nakasawa focus na yun sa mind ni Kathryn na si Daniel na ang kanyang magiging forever. So sabi nga ni Xian Gaza kay Mami Min, kasi daw si Mami Min daw ang nagbabawal kay Kathryn ngayon na huwag makipagkita kay Daniel Padilla. Sabi ni Xian Gaza, baka daw matulad si Kathryn <laughs> kay Charice Pempengco or Jake Zyrus na parang may pagdaramdam sa nanay. Pero hindi yan mangyayari kasi love na love talaga ni Kathryn si Mami Min. At dati talaga si Mami Min talaga ang taga-suporta ni Kathryn at ni Daniel Padilla. Sabi nga dati ni Mami Min, kung hindi dahil sa kanya, baka matagal nang naghiwalay yung dalawa. Kasi nga, mga batang isip pa mag-boyfriend, pero umabot din ng 10 years or 12 years ang kanilang relasyon. At mahal na mahal din ni Mami Min si DJ kasi kahit wala si Karla Estrada, sa out of town, out of country, si Mami Min din ang naging nanay ni Daniel Padilla. At ito na nga, kinonfirm niya ni Ogie Diaz ayon sa kanyang kaibigan na totoong nagkaayos si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla, nag-uusap na, normal na nag-uusap. Pero yung hindi daw totoo ay nagkabalikan na. Yun ang sabi ni Ogie Diaz ayon sa kanyang source. Pero abangan na lang natin yung follow-up na yan, ha? Kung ano nga ba. Kasi daw may pruweba daw or talagang mayroong ebidensya daw si Xian Gaza na may mga video at photos na magkasama ang KathNiel. So sabi naman ni Mami Min, huwag magpaniwala-paniwala muna sa mga fake news. Tiwala lang sa dalawa. So abangan na lang natin pasabog ng KathNiel. May proyekto ba or movie na aabangan kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla kaya naging maingay na naman ang kanilang mga pangalan? So abangan natin yan. Paano si Alden Richards? So yan ang guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember,